Ay, huli ako. Dito magpalipad drone kung may drone. Eh wala. Di wala. Alright, so welcome back sa ating channel. Ay, teka lang. Ngayon ay papunta ako sa ano. Ngayon naman ay papunta naman ako ng, teka, Palau. So, may pipick upin tayong ano, sapatos. Dapat kahapon pa yun ma-pick up eh. Kaso nakatulog ako. Ginabi na ako. Eh, maghahanap pa ako nung ano, nung lugar. Medyo mahirap din hanapin eh. Ngayon, tawag dyan. Alright. Ngayon ko pupuntahan, isinabay ko na sa ano. Nag-deliver kasi ako ng bigas, so isasabay ko na. Dadaan din naman ako dun eh. Right? Siya nga pala eh, magpapasalamat din ako sa mga ano. Sasabay ko na dito. Papasalamat tayo sa mga bagong subscriber natin. Right? Paano umuusad tayo? Nadadagdagan kahit pa yan. Thank you, thank you very much sa mga nagsusubscribe at sa mga magsusubscribe pa. Alright, so sa ngayon ay 375 subscribers na tayo. 375 subscribers. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat. At ano, nagkaroon tayo ng dagdag na 44 subscribers nitong nakaraang araw. Kaya naging 375. 44 subscribers ang nadagdag ng mga nakaraang araw. Ayan, so maraming maraming salamat sa inyo lahat. Sa mga nag-subscribe, alright, oh, ride safe sa ating lahat. Ayan, samahan nyo kami sa journey ng aming channel, alright. Kasama ko pa rin si, ano, si Boy, si Buddy. Dalawa kami kasama. Kaso tinulugan ako sa biyahe. Lagi na lang tong tulog eh. Lagi siyang tulog sa biyahe. Ah, to anyone. Nakakaliwa tayo dito.
Hindi ko ba ito? Alright. Let's go. Pick upin na natin. Sa may Manfield daw yun eh. Ay! Ay! Gulat ako dun ah. <laughs> Pero kita ko na siya, di ko lang alam na baka tatawid. Nagulat din siya eh. <laughs> Ah! To anyone you know, gonna make it smile. And so, after nga pala nito ng ano, pag-pick up ko ng sapatos is pipick up na rin tayo ng bigas ulit. Panibago. Ay! Kulit man kasi pagka ano eh, park nitong mga pulis eh. Pagkaka-park ng police car eh, mga pulis eh. Tignan mo, ito nga hindi pulis oh. Ganyan sana ang pag ano, pag park, hindi yung nakabalagbag. Parada tayo dito. Tingnan natin kung saan yung Manfield School na yan.
Tingnan natin kung saan yung school na yan. Saan na yan? San Ramon Elementary School pala yun. Google Earth. Google Earth. Hindi makita di. San Ramon.
Then turn right onto Manuel Avenue.
Right? Dito daw, dito. Diretso daw, diretso. Ah, mali. Mali pala, mali. Sa likod ko pala. Kala ko yun na yung araw eh. Sa kabila pala, sa kabila. Dito. Tama na ba? Dito pala.
Turn right onto Manuel Avenue, then turn right.
Liko daw, liko.
Turn right, then turn left.
Liko daw tayo, liko. Sabi, liko. Tapos, dito ako niliko.
Turn left, then turn right.
Ah, ito, San Ramon Elementary School.
Turn right, then you will arrive at your destination.
Naku, wala yata ang daan dun sa kabila. Hindi tayo makakadaan. No entry. Dito tayo dadaan nito. Pero ito na yata yung San Ramon.
100 meters, turn right onto Purok 2.
Oh.
Take the next right onto Purok 2, then turn right.
Wait lang, te. May daan. Oh. I've been looking on has begun. There is no one else I know. So I'm ready to go to the fire, to the living, to the wild.
Take the next left.
For I'm just loving you. Tol, pwede magtanong? Ito yung San Ramon Elementary School? Ah, sige, salamat ah. Anong pangalan nun?
Yung orange. Gusto mo yung orange? Diyan ka lang. Tayo, bili nga po. Ito.
Tapos sabi ko, ano daw ba rito? Tapos nagpabuo pa sa
Inuwi ko mga tagpipiso 100. Ano ba ito yung inalira ko?
Dalawa. Tag-sampo yan?
Pag uwi namin kahapon, sabi ko, nawala yata yung tagpipiso, parang may nangunguha. Lima, bumili kami tinapay. Sabi ni Papa, kumuha kami dyan 10.
Aray.
Ano?
Nahay ko sa tatay.
Ah, sige po, sige po. Wala, slipper. Di ka nagdalang slipper mo? Nako po. Alin? Isa pa lang yun eh. Ah, isa lang. <laughs> Kasi isa ito pa daw. Magkano to? Stick oh.
Otso.
Ah. Ah. Tsaka isang stick on na lang.
Sige.
Kuha na ka. Te.
Oo, kuha na.
Kasi,
Ang aga mo, day.
halika na, sakay doon, sakay, dali. Nadali mo na naman ako ah. Diyan pala, may Huwag mo sipain. Kunin mo. Huwag mo sipain dyan. Alright, so, pauwi na kami. Wala, hindi lumabas yung ano eh. Wala yung pipick upin ko eh. Hindi nasagot sa tawag tsaka sa chat eh. Naka-off ang cellphone.
Naka-off ang cellphone nung pipick upin. Huwag ka muna sumalubong, GNT. Oh my goodness. Kasing kalsada dito. Ay! Anyone you make it smile. Just because there is that no one knows I know. There is that no one knows I know. Through the fire, to the living the wild. Forever. Alright ko. Ma'am? May ano ma'am? May Jasmine Dilaw? Jasmine Yellow. Kumakuha itong cellphone na tigas eh. Nako, nakauwi na ako. Nako. Meron, ma'am? Isa po, tsaka dalawang sweet. Ma'am, Gcash ko yung ano, yung 2K, tapos yung sobra, ika-cash ko na lang. Ah, yung kulang pala. Bale, magkano, ma'am? Ay, cellphone ko. Ito pala.
Dalawang stick po, no?
Yes po.
3130.
Wait na ba?
Wala pa po.
3 130, ma'am. 10, 20. Ma'am, paano nga po nung number, ma'am? Tapos ito po yung 130. 10, 20, 30. Wait lang po, ah. Ma'am, okay na, ma'am. Pa-check na lang po. Okay na pa. Ah, po, <laughs> wait. Inaano ko lang, ma'am, doon na yung inano ko po. Wait lang. Kuha na ako, ma'am. Tuloy na ako, ma'am, ah. Dalawa mahasin, ma'am. Ay, hulog. Mahulog pa. Tsaka isang dilaw, ma'am. Okay na, ma'am. Pangatlo na po ito. Sige po, salamat. Ay. 1,040. 1,040, 1,040. Ooh. 2,080. Ito na binayaran ko? 3,130. Okay. 80, tsaka, ay, oo nga.
Right, so dito na kami. Malapit na, konti na lang. So siguro dito ko na muna tapusin tong ano, ride na to. Thank you, thank you sa mga nanonood. Kahit pa unti-unti, okay lang. Thank you pa rin. Sana someday dadami din yan, right? Dadami din sila. As of now, eh, syempre, tiyaga-tiyaga muna tayo sa kung anong meron. Right? Paano mga ano, people? Mga people, thank you, thank you sa mga nanonood at sa 375 nating subscribers. So sana madagdagan pa yan. Right? Malapit na kami. Magpapaalam na muna ako. Hanggang dito na lang muna. Ride safe sa ating lahat. Thank you.